Hey, magandang araw mga kaibigan sa Pilipinas, US, Canada, <laughs> Australia, UK at sa lahat ng OFWs mula Dubai hanggang Japan. Mula sa ating ilang mga minuto na deep dive sa pinakabagong utos ni PNP Chief General Nicolas Torre, ha, ang kanyang ambisyosong firearms proficiency program, 2 million rounds of 9mm ammo. Seryoso ba ito o puro papogi points lang? <laughs> Ako nga pala si #WokwithLan at ngayon aaralin natin ito with a critical eye, ha. Yan. <clears throat> Kung bago ka rito, ha, talagang sasamahan pa natin yung pagka-witty, fact-based at laging may haplos ng satire. Kung bago ka rito, i-hit mo na yung subscribe button, i-like at i-share sa tropa mo sa Hong Kong, Singapore o kahit saan. Ha? Kung gusto mong suportahan ang content na ito, mag-super thanks ka naman please na rin para maipagpatuloy natin ang ganitong klaseng talakayan. Ha? Ngayon, bakit nga ba controversial si Torre? At bakit may mga nagsasabing ang programang ito ay parang baril na walang bala, puro ingay, kulang sa impact, ha? Tara, simulan na natin. Alam mo, kung ang pulis natin ay kasing husay magpaputok ng baril tulad ng pagpapaputok ng mga press release, baka wala ng krimen sa Pilipinas. Pero teka ha, let's talk about this firearms program at kung bakit ito nagdudulot ng ingay mula Camp Crame hanggang sa mga grupo ng OFWs sa WhatsApp. So ano nga ba itong Firearms Proficiency Program ni General Nicolas Torre III? Inutusan niya ang PNP Training Service na maglungsad ng intensive training para sa 220,000 police natin. Ha? Ang budget, 2 million rounds of 9 <clears throat> mm ammo. Ha? That's a lot of bullets, mga kaibigan. Pero teka ha, let's break it down. Sabi ni Torre, <coughs> excuse me po. <clears throat> Sabi ni Torre, kailangan daw maging second nature ang precision shooting sa bawat pulis. Ha? Kung mismo ang target, sermon ka pa raw niya. Ha, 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 ha. Talaga, ha? Parang coach sa basketball pero mas mahal ang bola. Este, bala.
Okay ha, pero seryoso, let's give credit where it is due. Oh, the intention sounds good, right? Sa isang bansa kung saan ang crime rate ay parang roller coaster, minsan baba, minsan biglang taas, kailangan talaga ng pulis na marunong bumaril ng tama, ha? Pero dito na nagsisimula ang tanong, is this program a genuine solution o isa na namang publicity stunt, no? Sa history ni Torre, may track record siya ng mga high profile arrest, no? Like Apollo Quiboloy and former President Rodrigo Roa Duterte. Pero may mga nagsasabi rin na mas magaling siya sa headlines kaysa sa actual reforms. Okay ha, isipin mo, isang OFW sa Dubai, nagbabasa ng balita tungkol sa PNP. Ha? Sabi niya, kung gagastos sila ng milyon para sa bala, sana maganda ang resulta, ha? Pero ang tanong ng marami, magagawa ba ng 2 milyong bala na iwasto ang systematic issues ng PNP? Let's dive deeper. Okay ha, let's be fair. Hindi naman masama ang plano ni Torre ha. Sa isang critical lens, tama siya mag-focus sa marksmanship. Recent incidents like yung sa 2005 Quezon City shootout under Torre's command ha, where 4 people died, show na kailangan talaga ng better training. Kung ang pulis ay hindi marunong bumaril ng tama, paano nila maproprotektahan ang publiko? O worse, paano kung sila ang maging danger, ha? Ayan. Kaya nga po tama rin ang ginawa ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte, no? O, ayon sa PNP noong 2024, may mga insidente kung saan nagkamali ang pulis sa paggamit ng baril, leading to civilian injuries. Kaya naman ang push ni Torre for precision shooting ay may logic. Kailangan ng pulis na kayang mag-respond ng critical situations without collateral damage. Okay ha, plus ang 2 million rounds na ammo, that's enough to train every officer multiple times theoretically. Pero mga kaibigan, let's not get too excited. Kaya kahit maganda ang plano sa papel, ang execution ang mahalaga. At dito ha, maraming OFWs at kabataan ang nagtatanong, will this program really work? O magiging isa na namang photo op, no? Baka mamaya, puro firing range selfies lang ang labas nito. <laughs> Now, let's get critical. Una, let's talk about priorities. Sa isang bansa kung saan ang PNP ay nahihirapan sa budget para sa basic equipment like body cams, patrol cars, o kahit disenteng uniforme. Bakit ang focus ay sa 2 million rounds of ammo? Sa halagang yan, hindi kaya mas maganda kung i-upgrade muna ang training facilities o i-hire ang mga qualified instructors?
Okay, pangalawa, let's talk about Torre's leadership. Sabi niya, "If you miss, I'll reprimand you." Ah, talaga, wow. Wow, ha? Parang principal sa high school ah. Pero teka, is this the best way to motivate 220,000 officers and personnel? Ang pagbabanta ng reprimand ay pwedeng magdulot ng fear-based culture, ha? Hindi confidence. At sa history ni Torre, like the controversial Quezon City press con for a gun-toting ex-cop, ha? Parang mas mahilig siya sa spotlight kaysa sa systematic change. Alam mo ha, kung ang marksmanship ang sagot sa lahat, baka mamaya ang training ng PNP ay maging parang action movie ni Fernando Poe Jr. ha. Puro barilan, walang script. Pero seryoso, the real issue isn't just marksmanship. It's about trust. Paano ka magtitiwala sa pulis kung ang leader nila ay may questionable track record? Pangatlo ha, let's talk about recent incidents. Sabi ni Torre, alarming gaps daw sa tactical response ng pulis ang dahilan ng programang ito. Pero anong incidents ito ha? Hindi niya sinabi ng malinaw. Is it the Quiboloy arrest where his operation was criticized for excessive force? Or the Duterte arrest na tinawag na favor-based promotion ni VP Sara Duterte? Kung ang programang ito ay sagot sa mga gaps na yan, bakit parang band-aid solution lang? Let's zoom out ha, sa ibang bansa tulad ng US o Canada. Ang police training ay hindi lang tungkol sa baril ha. It's about de-escalation, community policing at mental health training ha. Sa UK halimbawa, maraming pulis ang hindi nagdadala ng baril pero epektibo pa rin sila. So bakit sa Pilipinas parang ang solusyon sa lahat ay baril muna? <laughs> Nako, baka naman kailangan natin ng holistic approach, hindi lang puro bala, kundi training sa ethics, accountability at public service. Isang OFW sa Saudi Arabia ang nagsabi sa akin, kung ang pulis sa Pinas ay kasing galing ng mga pulis dito sa Jeddah, baka mas safe ang mga kamag-anak ko. And that's the point. Ang firearms proficiency ay mahalaga pero hindi sapat ha. Torre's program needs to address the bigger picture: corruption, lack of trust, at systematic inefficiencies. Sa X, mainit ang talakayan ha tungkol kay Torre. May mga nagsasabing political lapdog siya ha, lalo na dahil sa kanyang role sa Duterte arrest. Pero may mga sumusuporta din ha, tulad ng The Sit Rep PH na nagsabing pinalalakas ni Torre ang kapulisan. Talaga, ano ang totoo? The truth lies in the middle. Torre's intentions might be good, pero ang execution at credibility niya ang malaking question mark or malaking tanong.
Kaya mga kaibigan ha, I want to hear from you sa comment section. Sabihin nyo, do you trust Torre's leadership? O parang pelikula lang ito na maganda ang trailer pero flop ang ending? <laughs> I-like, i-share at mag-super thanks para maipagpatuloy natin ang ganitong content. So, ano ang hatol natin ha sa Firearms Proficiency Program ni General Nicolas Torre III? On one hand, it's a step toward better police readiness. On the other hand, it's a drop in the bucket compared to the PNP's deeper issues, corruption, lack of public trust, at questionable leadership decisions. Ay, mga kaibigan, ang tunay na laban ay hindi lang sa firing range, kundi sa puso ng bawat pulis at sa tiwala ng sambayanan. Okay ha, kung nagustuhan mo itong video na ito, i-hit mo na yung subscribe button, i-like at i-share sa mga kababayan natin sa US, Canada, Australia, UK, UAE at kahit saan pa. Mag-comment kayo ng thoughts nyo ha. At kung gusto nyo, kung gusto nyong suportahan, ha? Okay, kung gusto nyong suportahan ang channel na ito, mag-super thanks naman please, no? Para sa mga OFW, salamat sa pagtsatsaga sa ating bayan kahit malayo kayo. Let's keep the conversation going at magkita-kita tayo ulit ha sa susunod na video. Magandang araw, Pilipinas.